What's up, what's up? Welcome to my vlog. Panibagong review, panibagong content, panibagong video. This time, tayo ay bibili ng mystery gadget sa Taytay. Let's go! What's up? What's up? Nandito na tayo sa Taytay. Dito sa may Bodega sa Taytay. Mura, bagsak presyo. First floor, New Public Market, Taytay Rizal, Block one, Stall twenty. So, ayan lahat ng mga paninda nila. Ayan si model nila. Ayan. So, pakita ko lang sa inyo kung gaano kamura. Ang Smart T V, three seven. Tapos, ito, ano to? Ayan, mga microphone. Smart T V, twenty-four inches, four two. Smart T V, ito, ito malupit, forty-five inches, seven five with bracket na yan ah. With bracket na, yan yung tatak niya. Tapos ito, thirty-two inches, five K. With bracket na rin yan. Grabe oh. Tapos ayan oh, meron pa silang mga ibang ano, may stand fan, may speaker. Ayan. Tapos ito, ito pa pala, microphone. one two lang. Ito pa malupit dyan. Yung mga laptop nila, five two lang oh. With freebies pa yan. Tapos mga mic. Ito, mga cellphone nila, tingnan nyo, buy one take one. six seven, dalawang cellphone. six five, dalawang cellphone. four seven, dalawang cellphone. Tapos may freebies pa. six six, four seven, six six. Panis. Ang malupit pa na pag bumili ka ng mga cellphone na yan, katulad niyan, eight five lang oh. Meron kang, pag bumili ka niyan, meron kang ganito. Mystery parcel, piso. Mystery parcel. Diba? Buy one, take one. Yan yun. Tapos, ito puro cellphone pa yan. Tapos ito may printer din sila. Diba? Pero ang pinunta natin dito ay ang mystery gadget. Tadaan! Ayan. So, mamimili tayo dyan. Para surprise, surprise. Pili na ako, te. Ito po. Ay, hindi pala to. Hindi pala kasali to, no? Hindi pala yung mystery. Ito po, ito po nararamdaman ng puso ko. Yan. Opo. Ayan si ate, kinukuha niya na. Ito ah. Ayan. Kinukuha niya ni ate. Si ate girl. Ang ating model for today. Model for... Baka mahulog ka dyan, te, ha? May shoutout ka ba? Wala kang shoutout. Uy, grabe, mabigat.
Mabigat to, mister Ha? Hi, Ma'am Aya.
Hello!
Invite mo naman sila dito sa iyong bodega sa Taytay.
Okay, sa lahat ng nanonood, ini-invite namin po kayo na bumisita dito sa aming uh, store, which is dito lang yan sa Bodega sa Taytay, New Public Market, first floor, Block one, stall number twenty po.
Yan. So, ayan ha. Kompleto mga paninda nila. Grabe, oh. Saan makakitang bibili kang cellphone tas meron kang ganito? Piso. Parcel. Mystery din yan. So, gugulatin mo sarili mo. Tapos, ito pa pala, may laptop pa rito. Hawakan mo yung mystery parcel natin. Kami yung laptop dito. Dito, dito na ako bibili siguro pagbalik ko ng laptop. Ayan o. Mura-muro. Pag uh, pang school, pang YouTube, pang Facebook, pwede ito. Tama, four thirty-two siya. So yung RAM niya four, tas thirty-two gig yung space. Ito po, mga phone. Look at the cellphone, iPhone, iPad. Ito yan ah. Paglabas mo doon, makikita mo na yan oh, yung kanilang labas. Palengke. Ayun yung McDo. Ito may McDo. Tapos ito na yung kalsada. So ayan. Balik tayo sa store niya. Ayan, diretso lang dito yung store niya. Tapos ayan na. Ayan yung store niya. Dali hanapin, no? Okay? So bubuksan natin yan sa bahay mamaya pag-uwi. At uh, su- masurprise tayo lahat. Feeling ko may bayat lupa dyan eh. Okay? Eh, ito pa pala yung kasama nila ni ate.
Hello.
Shoutout mo. Sino shoutout mo?
Ah, shoutout sa asawa ko.
Ayan, sa asawa niya. Ikaw? Wala. Shoutout ka, kuya. Sa girlfriend mo?
Ay, wala ako niyan.
Wala. Sa asawa mo?
Wala rin.
Wala rin. Tama yan.
Oo, sa magulang ko na lang.
Ayan, magulang.
Shoutout sa magulang ko.
Yan, yan, yan. Hindi mo siya pangalan.
Okay na yun, basta magulang.
Okay na. <laughs> So, ayan sila yung mga mabait na crew.
Di ba kapag bumili ka, kapag nag-avail ka ng isang unit namin na phone, may piso, may piso parcel ka na ito.
Piso lang babayaran mo dyan, di ba?
Kahit, oh, kahit hindi na kasi yung sukli mo, ito na isusukli namin sa'yo.
Oh, oo nga, no?
Oo.
Kasi eight four nine nine, oh. Tama, eight five.
Mm, tapos isukli mo, di ba?
Magaling, magaling.
Oo.
So, check natin yung piso mystery gadget niya. Sa piso, ah, baka magreklamo ka pa. Yung box pa lang piso na yun eh. Di ba?
Oo.
<laughs> Di ba? So, thank you, maraming salamat.
Siyempre.
And uh, let's be surprised mamaya pag-uwi. Let's go! What's up, what's up? Tayo nagbabalik. Dito na tayo sa bahay. At andito na yung mystery parcel at piso uh, mystery parcel. So, buksan na natin. Right?
Mm.
Anong masabi mo?
Hello.
Hello.
We are gonna buksan this.
And see what's inside.
Tingnan natin kung anong uh, nilalaman nito. Open it. Check. Anong laman? Ayan, buksan mo. Labas mo isa-isa. Halagang one seven or one six nine nine. Taran. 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 Ano to? Cellphone holder. Meron tayong cellphone holder. Halagang, wow! Wow, ang one seven, one six nine nine ay may cellphone at charger at headset. Wow!
Wow!
So, ang cellphone na ito, tingnan natin kung mga nasa magkano to cellphone na to.
Whoa!
Xiaomi! Galing nun ah. May cellphone na kasama.
Look, I'm gonna pop.
Low budget siya eh, pero Xiaomi siya. Ano siya, ganitong cellphone siya, Xiaomi.
I'm gonna pop these.
Siguro mga ano to, one K to one five. Panalo na. Kasi may kasama pang charger, headset, at cellphone holder.
And,
I would say one, one five to two K siguro, pwede. Ang RAM nito is mga two or three. Tapos siguro thirty-two gig space. So hindi ka natalo ha, dito ha. May kasama cellphone. Hindi ko alam kung sinuwerte lang ako or lahat sila may cellphone na kasama. Ang downside lang nun, hindi ka makakapili ng cellphone kasi mystery siya eh. Pero yung pa rin, panalo ka. Unlike sa mga binibili sa online, ang hirap manalo doon, yung mga mystery gadget. Ito parang sure ball eh, na panalo. Siguro ganun talaga sila.
and this, and this tie this pink.
Hindi pa yun ha. Yeah, charger is pink. Hindi pa yun, meron pang piso na mystery. Buksan din natin. Buksan na natin. Dito pa lang sa piso, bawi ka na eh. So parang ang ginastos mo dito lahat, one six nine nine tsaka piso. So one seven lang. one seven, may cellphone ka na, may charger ka pa, may headset ka pa, may cellphone holder ka pa. Meron ka pang freebies na ganito, Cameroon. This one, ano to? Pang grip ng cellphone. Doon pala, bawi ka na. Cable protector. Cellphone Cameroon para hindi mabasa. Oh, another cellphone holder. One to sawa. Ano pa? Ano to? Ah, sa lalagyan ng cellphone. Ay, tama ba? Paano to, I see. Ganon. See? Oh, may ganyan ka pa.
Whoa.
Ang dami. Tapos, oh, meron ka pa pag nag-gaming ka. Lalagay mo sa daliri mo. So, wala nang laman. Ito, one seven, lahat ng to. one seven lang. May kasamang cellphone, yun ang pinakapanalo, may kasamang cellphone. Xiaomi pa, Xiaomi.
That's a lot, right?
Yeah, yeah, that's a lot.
So, panalo, uh, mga kabroom. O sa inyo, try nyo. Once na bumili kayo doon, pwede kayo bumili ng cellphone na buy one, take one. Pinakita ko naman sa inyo. Tapos may, mga, may, may kasama kayong piso mystery box. Kada bili nyo ng kahit ano doon. Kasi, kaya ang price nila is one seven nine nine, one eight nine nine, two three nine nine, may nine nine kasi yung piso doon para dito. Para wala na kayo sukling piso, box na ang sukli nyo. Yan lang mga kabroom. Please don't forget to
Subscribe, like.
end and
I I I know those two, but stopping.
well, maraming salamat.
<laughs>
Keep praying, keep traveling, keep eating. Let's go. Bo!